Hello! What's up, what's up mga sangkay? Tayo ay magluluto ng espesyal na gulay. Charot. Yung lutong probinsyang gulay. Ayan. Ano to, halo-halo na lang. Mekos-mekos natin. Ayan, may nakaready na akong kalabasa. Wala kasi akong ibang gulay mga sangkay, kundi yan. Kaya yun na ang ano ko. Nakaready na ako ng bawang, kamatis, and onion. Tapos meron akong talong, siyempre nakababad pa siya sa tubig na may asin. Babanlawan natin mamaya. And talbos ng kamote. May tira akong sitaw nung nakaraan, ihahalo ko yan para hindi masayang. Tara! Ayan nga mga sangkay, may pinainit na akong kawali. In-off ko muna saglit, pero uminit na yan talaga. Ayan, buksan ko ulit. Nilagay ko na ang aking bawang. Onion muna unahin ko, onion. O, diba? Igisa lang natin. Sumabay na kamatis. Sunod natin yung bawang. Wala akong sahog mga sangkay. Walang sahog-sahog. Sunod na natin yung kamatis. Sunod ko na yung kalabasa. Takpan natin saglit.
<clears throat> Naka-open pala siya. I forgot. <laughs> Check natin. Sunod ko na yung talong. Drinin ko na to. Ayan. Lalagyan na natin ng paminta. Lagyan natin ng chicken powder. Lagyan natin ng konting tubig para kumulo. Lagyan natin ng tubig para kumulo. Takpan natin uli. Saka natin ilalagay mamaya yung talbos ng kamote tsaka sitaw. Yung sitaw mamaya nakasilto na. Check natin mga sangkay. Uh, maglalagay din pala ako ng Knorr seasoning liquid. Kasi alam mo mga sangkay, iba pala, iba ang ano. Iba ang mabango pag Knorr seasoning. Ayan, check natin. Ayan, pwede na. Pwede na natin ilagay ang the rest ng gulay. Lagay tayo ng Knorr. Kunti lang siyempre. Ito na siya mga sangkay. Lagay ko na yung sitaw. Sayang naman, diba? Then ilagay na natin ang ating talbos ng kamote. Ayan. Lagay na natin.
Takpan lang natin saglit para siya manguluntoy, charot. Takpan natin saglit. Ayan, balikan natin. Ayan, check natin. Ayan. Ayan mga sangkay, ang ganda, oh. Ang ganda tingnan. Luto na siya. Off ko na. Diba? Healthy. Parang style probinsya lang. Ayan, mga sangkay. My special gulay is done. Thank you for watching, mga sangkay. Ang sarap, di ba? Huh? Di ba hindi nasayang ang sitaw? Ayan. Thank you for watching. Have a great day, everyone.